Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry nagpagwa sa statement of support para sa Negros Island Region Bill. Ila man ginakwestiyon kung ngaa subong lang nagpamalabag ang Diocese of Dumaguete, kung sa diin pilirmahan na lang sa presidente para mangin isa ka layi ang amo nga bill. Nagpagwa sang statement of support ang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry para sa Negros Island Region. Sa ila sulat para sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., ginsiling sang grupo sa mga negosyante nga malipayon ang business community sa Negros Oriental sa nangin proklamasyon sa presidente nga iya na nga pirmahan para mangin isa ka layi ang NIR Bill. Nagpabutyag sang pagkadismaya ang grupo sa nangin statement sang Diocese of Dumaguete nga nagakontra sa pag-isa sang Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Gani, gin-isa-isa man sa mga negosyante ang mga rason kon ngaa suportado nila ang NIR Bill, kag ila ginsabat ang tanan nga mga isyu nga ginsaysay sang Simbahan Katoliko kon ngaa nagapamalabag sila sa NIR. Misleading suno sa grupo ang ginasiling sang diocese nga kulang sa impormasyon ang mga pumuluyo sa Negros Oriental. Kay man, pila ka bulan antes nga ginaprubahan sadto ni Presidente Noynoy Aquino ang executive order nga nagatukod sang NIR, pila na ka mga konsultasyon ang ginpatigayon sa Negros Oriental. Sa alegasyon naman nga wala nasunod ang due process, suno sa mga negosyante, ang mga pumuluyo ang gintiglawas sa mga kongresista sa probinsya nga amo ang nagduso sa paghimo sini nga bill. Tuhoy naman sa 2014 nga survey sang Silliman University nga kadam-an sa mga taga Negros Oriental wala nagapabor sa NIR, suno sa grupo. Ang survey ang ginpatigayon para mahibaluan kon bala kinahanglan pa nga mag-public consultation sa sulod sang 5 ka bulan, kag bangod nga may masobra sa 30% nga undecided, ginpatigayon ang consultation. Pagkatapos ang consultation, kalabanan nagpabor na sa NIR, gani ginpirmahan ni PNoy ang Executive Order 183 nga nagatukod sa Negros Island Region. Nagapati man sila nga ang lain nga kultura kag lingwahe indi mangin-upang sa pag-isa sang duha ka mga probinsya, kay ang tagsa ka probinsya gani may nagkalain-lain man nga grupo kag lingwahe. Amo man sini ang sitwasyon sa iban nga rehiyon. Pila lamang ini sa mga punto nga gin-isa-isa sa mga negosyante. Ginapangabay nila ang presidente nga indi pagsapakon ang pangabay sang Diocese of Dumaguete kag pirmahan nga mangin isa na ka layi ang NIR Bill, kay ang mga negosyante sa Negros Oriental ang magapadayon sa pagsuporta sa mga programa sang Marcos administration. Kag may isa ka pamangkot ang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry sa Diocese of Dumaguete nga wala pa nila masabat tubtob subong. Ano ang disbentaha sa pagbukas sang 16 ka bag-o nga regional offices sa Dumaguete City sa idalom sang NIR kung ikumpara sa zero regional office subong nga ang Negros Oriental ang yara sa idalom sang Region 7?